Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kahalagahan ng kanyang keynote address sa International Institute for Strategic Studies o IISS Shangri-La Dialogue sa Singapore. Ang IISS ay pagtitipon ng mga leader at defense and security officials. Ayon kay Pangulong Marcos, ang maimbitahan lang sa nasabing event ay malaking bagay na para sa Pilipinas. Nangangahulugan kasi anya ito ng pagkilala sa mga hamong kinakaharap ng bansa, gayon din sa rehiyon at sa buong mundo. Sabi ng Pangulo, mahalagang mailatag sa international audience ang posisyon ng Pilipinas sa depensa at diplomasya at ang commitment nito sa rules-based order at constructive multilateralism sa gitna ng geopolitical tensions sa Indo-Pacific region.
Ang West Philippine Sea, eh, napakahalaga niyan. It's so important to international trade that we can actually say that the stakeholders are no longer limited to ASEAN, Asia, Indo-Pacific. It really involves the global economy already. And so that is why I think the Philippines' position is going to be important in the decision-making of many of the policymakers around the world.
Mamayang gabi na magtatalumpati si PBBM sa 21st edition ng Shangri-La Dialogue. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, Sama-sama tayo, Pilipino.